Sino sabi? Sino nagsabi ng tiki-tiki ako?
Tiki, tiki,
Di ba? Di ba?
Hindi tiki-tiki. Sabihin lang tiki.
Anong kitikit?
Ikaw eh, ano, oo.
Ano?
Tiki,
Ano sinasabi mo? Ano sinasabi ni 2.0 na maganda at masarap ka?
Eh, ang sakit-sakit ng tingin ko. Ano ba? Sino ba kasi kausap ko?
Kami pareho.
Isa-isa lang. Ha?
tiki, tiki.
Hindi mo kaya?
Sino yung sino yung tiki-tiki?
Kami pa lang dalawa, marami ka pang haharapin.
Tiki-tiki. Magtiki-tiki ka muna, ha?
Ah.
Oh.
<laughs> Sakit ng tingin ko
Eto, ano, pang 101 si Maldita, pang 104 si Baybella. Ano masasabi mo sa kanila, ano, Crystal?
Ako ang nagwagi.
Ah, nagwagi?
<laughs>
Nagwagi? Oh.
Ay, Diyos ko.
Wagi saan? Wagi saan?
Ha?
Wagi saan?
Nagwagi ka?
Kailangan ko ba sabihin? <laughs>
Oo, kailangan mong sabihin kung saan ka nagwagi.
Teka, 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 be. Ba't kaya galit?
Hindi kami galit kasi wala nga naman sabi mo maganda, masarap ka.
Wala naman, matutuwa kami.
Para saan? Anong saan banda? Hinahanap ko kung saan banda dyan yung ganda at sarap
Di ba wala naman?
Hoy,
Di ba wala
at yung
kahit sabihin ko sa'yo, kung masarap ako, kung maganda ako, bakit?
naman?
Ipapatikim ko ba sa'yo? Never. Dito ipapatikim.
Sabi sa tingin mo naman titigman kita.
Diba?
Hindi tayo talo.
Oh, hindi tayo talo. Charot. <laughs> Hi, sis. Hala kita.
Hinahanap ko lang.
Huwag mo ako
Hi!
Hinahanap ko lang kung nasa
Ha? Asan ka ba ngayon? Nasa Pinas ka ba?
Nasa Israel yan.
Ay! Huy, gera na dyan ah.
Nasa Israel ako. Kung yung
Ha?
Gira na madagdag ka pa.
Oo, kung yung gera nalalagpasan ko, ikaw pa kaya hindi ko malagpasan.
Uwe, hindi nga. Wala nga kayo masakyan eh.
Di kung di nga ako natatakot din sa mga missile eh.
Talaga ba?
Di nga ako natatakot sa mga ikaw pa, katakot ko.
Oh, hindi nga kami natatakot dito sa gera eh. Sa'yo pa kaya.
Uwe, hindi nga. Gustong gusto na nga niyo umuwi,
Hmm.
Oh,
hindi kayo makauwi kasi wala kayo masakyan.
Talaga ba?
gustong-gustong umuwi. Anong gustong-gustong umuwi? Pinipilit na nga kaming umuwi dito. Kami ang umaayaw eh.
Oo. Bayani ka.
Uwe,
Oh.
Oh,
kaya pala.
ah.
Sige lang po sa Facebook.
Oh, may nakita ka? Na-post ko na gusto kong umuwi.
Eh.
Babayaran na nga kaming 150,000.
Sabi ko yung dila mo, baka bunutan ko yan.
Umaayaw pa rin kami.
Hi, bakit nandito din kayo sa live ni, ano, ni host?
Ano pa naman dito?
Oh, anong gusto mo?
Anong din pakay niya?
Oh, ikaw, anong pakay mo? Anong pakay mo? Pag umakyat ka, maghanap kung yung pinupunteriya mo.
Wala, sinabi ko na nga, di ba? Tanong ko, sagot ko. Tingin mo si host, so stress na naman.
Hindi ako stress.
Ini-stress mo eh.
Kalma lang ako.
Ay, ano, may tanong pala ako, host. Bakit, asawa mo ba yung nag-up?
Oo.
Oh, hindi ba?
Ah, asawa.
Hinahamon mo eh.
Mama, ipapalo ba ko yun? Ipapalo ko yun.
Kita mo, hinahamon niya talaga yung asawa mo.
Mablock ka nun. Mablock ka nun. Ibablock ka nun. <laughs>
Ikaw talaga. Akala mo na may ilalaban ka doon. Wala kang ilalaban doon.
Kasi Mami Kenny, friendship talaga.
Wala ka ilalaban doon.
Ako kasi, hindi kasi ako pala away. Sadyang masarap lang talaga ako.
Oh, hindi. Ay, ang kapal ng mukha.
Bakit hindi ka ba rin ba masarap? Lahat tayo masarap, pero iba-iba yung lasa.
Pero sino mas masarap?
Lasa kang panis.
Ha?
Ikaw, lasang panis.
Ngayon pa lang, pait-pait mo na para malaman mo.
Ikaw panis ah. Laway mo panis.
Pait-pait mo na ngayon.
Lasa kang panis. Kinulang ka sa tiki-tiki. Yan. Inom ka tiki-tiki.
No. Palabasa kasi hindi mo natikman yung tiki-tiki.
Hindi lang tiki-tiki ang natikman ko. Para sabihin ko sa'yo, sa edad kong to, hindi lang tiki-tiki natikman ko.
Oo, alam ko yun, sis. Tawag ko sa'yo, sis. Ayoko yung kahit plastikan lang tayo, okay na.
Huwag kang pumayag, Bella. Huwag kang pumayag na masisis ka niya.
Wow, maldita!
Sabi,
May kakampi ka pala!
Oo, talaga, oo.
Di ba ang maldita, hindi naghanap ng kakampi yan.
Oo.
Kasi maldita nga, di ba?
<laughs>
Mas mabait yan sa'yo, mas mabait yan sa'yo. Ikaw, kiti-kiti ka. Pag akyat mo pa lang, paano ka na?
Wow, coming for you! Bakit ikaw ba pumasok ka ba sa live na to, hindi ka ba naging tiki-tiki?
Oh, naging kiti-kiti, oh.
Oh, oh. Di ba inamin mo?
Wait lang, anong tiki-tiki?
Simple.
Baka kiti-kiti. <laughs>
Bulong ka kasi, bulong.
Visit.
Ayusin mo yung dila mo.
Anong tiki-tiki?
Ano ba yung dila mo? Hindi ka marunong magbulo? Hindi mo maiayos.
Ano ba? Ano ba kasi?
Bago ka lumandi, ayusin mo muna mag-pronounce.
Eh, bakit ba kasi? Bingi ka lang.
<laughs>
Bingi ka, bulong ka pa.
hindi kami bingi. Tama-tama yung sinabi. Tiki-tiki. Sabi mo, tiki-tiki.
Bugi kami. Hindi ako na-stress sa sinasabi nyo. Na-stress ako sa tiki-tiki. <laughs>
Hindi. Bakit hindi lang ko tiki-tiki?
Hanapin mo sa dictionary yun. Kung ano ibig sabihin ng tiki-tiki na yun.
Sino ba kasi nagsimula nagsalita ng ganyan? Ganyang words?
Ikaw, kanina ka pa eh.
Sino ba nagsimula?
Ikaw!
Ikaw ah, di ba?
Kite, hindi mo.
Sino ba sinabi? Di ba ikaw nagsabi sa akin ng tiki-tiki ako? Eh di ikaw din, tiki-tiki. Hindi ka na tiki-tiki.
Ang tiki-tiki.
Mukha ka pang lamok. Di ba yung tiki-tiki?
Kiti-kiti, hindi tiki-tiki. Ano ba?
Mukha kang lamok yun. Pipilit isang tao. Ayaw naman sa kanya. Hindi naman masarap.
Uy, Kristal, Kristal, bingi ka ba?
Pilit pa rin. Yes? Yes?
Bingi ka ba?
Yes?
Kiti-kiti. O, i-pronounce mo, kiti-kiti.
Kite! Kite, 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 kite. Hindi kite, kite.
O, ganyan, hindi tiki-tiki.
Kiti-kiti, kiti-kiti. Bilisan mo, damihan mo. Kiti-kiti, kiti-kiti, kiti-kiti.
Eh. Oh my.
Sabihin mo, kiti-kiti ako. Sabihin mo.
Ikaw ah! Ikaw nagsabi. Ikaw nagsabi.
Sabihin mo.
Hindi ako. Sorry ka.
Sabihin mo, sabihin mo. Sabihin mo.
Sabihin mo, kiti-kiti ako.
Sino?
Sabihin mo.
Ikaw?
Ikaw, sabihin mo yon.
Sino ikaw? Sino ba kasi
Sabihin mo,
Sabihin mo yon.
mo kayong dalawa? O sige, kayo ng dalawa.
sabihin mo kung ma-pronounce mo ng ayos, sabihin mo, kiti.
<laughs> Yung bot.
Kaya mapaparaya namin. Ayun ang awin. <laughs> Hello?
Ito si Crystal, grabe yung bibig, no? Parang di nawawala na yung sasagot, eh.
Grabe nga yung bibig, bulol naman.
Ah, bakit?
Hmm. Hindi ka ba bulol?
May problema ka ba sa bibig ko? May problema ka ba sa mouth ko?
Oh, may problema talaga. Bulol ka.
Kasi wala kang ganito.
Oh, wow.
Wala ka nang maganda, wala kang ganito. Hindi ka pa masarap.
Crystal!
I'm sorry, but not beautiful girl.
Wala ako. Wala ka nito. Ha? Oh, nakakatawa ka. Beautiful. Saan banda?
Hi!
Saan banda?
Hi, guys.
Si Baby
Guys, ito
Baka kasi
Nabubulol.
maldita.
kailangan ng ano, kailangan
Pinakamaldita sa buong balat ng lupa.
mo idikit yung ngipin mo.
Nabubulol siya kasi magkaaway yung ngipin niya sa harap.
Kaya ka nabubulol kasi sumisigaw.
Ha? Hoy, kahit break yan sila.
Maldita. Nabubulol siya, magkaaway kasi yung ngipin niya sa harap.
Marami nagmamahal dyan. Masakit Wala pang nasusubo yan.
Kailangan siguro magbati.
Oh, wow!
Hindi dahil, hindi katulad
Hindi halata.
Wow!
Hindi halata.
sa'yo, pantay-pantay.
Yung sa laki ng bunganga mo na yan, wala pang nasusubo yan.
Lagi naman ano, gatang.
Oo.
Alam mo gatang? Hindi mo alam yun.
Kaya ka nga siguro nabubulol kasi kakasubo mo eh.
At talaga, never ko ako
Oo.
Oo.
nakakasubo. Hindi katulad mo nakakasubo na kaya sa'yo, lost trade.
Oo. Wala akong sinusubo dito. Wala akong sinusubo dito para sabihin ko sa'yo.
Si Baby tawa na tawa.
I know.
Si Maldita stress.
I know. Kahit ganyan yung tit ko, malinis pa sa tit mo.
Ay talaga, ah.
Of course.
Oh, mas maganda pa nga yung ngipin ko kaysa sa'yo eh. Hmm.
<laughs> Oh. Palitan niyo yung ano, palitan niyo yung
Mm.
Aray ko na, nakakapagod naman magawa.
palitan niyo yung tiki-tiki, palitan niyo ng kate-kate.
Eh.
<laughs>
Oh, sabihin mo kati-kati ako.
I get you. Oh my God.
Sabihin mo kati-kati ako.
Sino yung may kate sino may kate-kate sa inyo?
Yeah. Ito.
<laughs>
Talaga?
Oh my.
Mas kating-kati ka.
Kasi naman eh. Makati ulo ko.
O di ikaw may kate-kate.
Huwag kang ano.
Makati yung ulo mo.
O talaga, paano nasabi makati-kati ako? Hindi ako naging ikaw, tandaan mo yan.
Kasasabi mo lang makate ulo ko.
Remember. Hindi ako naging ikaw. Okay? Understand?
Oh, wow.
Ay, hindi.
Understood! Hindi understand.
Bakit hindi mo understand gusto ko? Wala kang pake. Ako nagsasalita.
Ano ikaw? Ano? Magkailangan naman sa English mo, mali-mali naman yung ano, grammar mo.
Sabog ata to eh.
Oh, chill. Sorry ka, guys.
Sabog ka ba?
Ha?
Sabog ka?
<laughs>
Uy.
Guys, kumain na ba kayo? Ha?
Electric fan, pakipatay ng electric fan. Kaya yung electric fan nyo.
Wala kami electric fan. Bumabagyo dito eh.
Wala akong pinagod dito.
Ah. Huwag kayo mag-away.
Oh.
Pwede naman kayo mag-usap na ano.
Umuulan dito ngayon.
Kami pala yung nakaharap mo. Kung makaharap mo yung malaki yung mata, iwan ko na lang sa'yo.
<laughs>
Eh di maglabasan sila. Hindi ako natatakot. Kahit maglabasan sila. Bakit maganda ba sila para ako mataka, para ako mahiya.
Yan, dito, manda.
Lo?
Huwag yun umakyat dito, manda ka talaga. Hmm.
Bakit?
Bakit?
<laughs> Oh my God.
Bakit?
Kat naglabasan sila dito, kat pumunta sila sa live ni host, kat nagsama-sama pa kayo, wala kay kagandahan.
Oh. Ay, wow!
Hmm?
Ganon. Pero,
Umiyak.
Wow!
Umiyak.
Wow!
Naman ako sa'yo, Day.
Wow!
Wow! Napaka-perfect mo. Perfect yan. Perfect yan.
Wow!
Perfect yan.
I don't know. Oh my God. Hi, huwag kayo ma-stress.
Wait lang, baby.
Dapat tayo maging masaya lang, ha?
Oo.
Sino magiging masaya sa pinagagawa mo?
Ako, masaya ako. Bakit? Wala akong pake sa'yo kung malungkot ka.
Ikaw lang
<laughs> Grabe. <laughs> Direct to the point. <laughs> Oh. Pero masaya ka, Crystal, kahit na may karibal ka.
Oo, masaya ako para sa inyo. Kasi nakita ko yung mga guests mo, yung mga babae. Nakausap ko yung nakikita ko sa Facebook, ganon.
Oo.
Nakikita ko, na-try ko rin. Di ba? Ang saya pala.
Oo. <laughs> Abnormal.
happy ka.
<laughs> Oh.
O, ay hala daw, hindi ka kagandahan.
Ano na, magsalita kayo.
O, sabi sa baba, ay hala, hindi ka kagandahan. O, ano masasabi mo doon? O,
Ano? Copy, copy, mahina ang signal.
mahinang signal, ha?
<laughs>
Ha? Hindi mo matanggap.
Umuulan kasi. Umuulan, umuulan.
Hindi mo matanggap? Hindi mo matanggap?
Huwag kayo magbasa ng comment.
Na ano?
Hindi ka kagandahan, sabi nila.
Alam mo, ikaw yung hindi, alam mo, at kaganina po ako nagsasabi maganda ko, masarap ako, ikaw lang yung nagagalit, ikaw lang nagko-comment ng ganyan sa akin. Ha? Tapos sinasabi mo pa sa isa na maganda ko.
Andun sa baba, andun sa baba, andun sa baba.
Totoo naman, maganda naman ako ah. Ah, anong problema doon?
Saan banda? Saan banda?
Diba?
Patingin. Saan banda?
Ingit, kung inggit ka, pumikit ka, ha?
Patingin nga.
Bumili ka ng Kojic,
Ba't ako may inggit sa'yo?
Bumili ka ng
skincare.
Ba't ako may inggit sa'yo?
<laughs>
Mas maganda pa ako sa'yo.
Diba? Ganun lang yun.
Grabe mag-asar.
Maganda pa ako sa'yo. Masarap pa ako sa'yo.
Maganda kasi ako, yung sarili ko kasi proud ako kung anong kulay ko. Sorry ka, natural yung skin ko.
O, tanggalin mo yung filter mo para maging natural ka. Pakita mo.
Ay, kahit tanggalin ko, ganun pa rin mukha ko.
O, tanggalin mo ngayon na.
Ha?
Tanggalin mo ngayon na.
Hindi ako katulad sa'yo.
Tanggalin mo ngayon na.
Hindi ka nakakagandahan mo sa mga ugali mo.
Ha? Wow, wow, wow.
Feeling ka.
<laughs> Ha? Tanggalin mo ngayon na.
Panera, kala mo naman, may bonnet ka pa sa ulo.
Hindi mo namang hindi maganda ugali niyan.
Gusto man.
Bakit kilala mo ba in person yan si Maldita?
Ilongera ka.
Hindi mo pa nga nakikilala yan in person, nasasabi mo na hindi maganda ugali niyan.
An!
Ako nga, dito ko lang siya nakilala, pero nasasabi kong mabuti puso.
Eh, kaya nga, di ba? Ito ah, sabihin ko sa'yo, ano, sa'yo sis, itong sa taas ko. Oo, hindi niya ako kilala. Hindi ko rin siya kilala.
Kaya hindi kita kapatid, huwag mo tawagin sis.
Hindi niya ako kilala. Same kami, hindi namin kilala yung bawat isa. Pero hindi niya alam yung background, di ba? Kung nagagalit man sa akin nang sinasabihan ko sarili ko na maganda ako, wala na siyang problema doon kasi sarili ko yun eh. Sarili ko, alam sabihin ko yung sarili ko, pangit ako. Di ba? Totoo naman maganda ako eh. Saan anggulo, maganda ako. Pinaglalaban ko maganda ako.
Ay, wow.
<laughs> Kung hindi ayaw nyo, di wag.
Oo.
Diba?
<laughs>
Natawag ka mapikon. Lahat tayo
Oh.
Eh, ba't ako, hindi pa ako napipikon sa'yo?
magaganda. Pero iba-iba yung inside natin.
Ba't ako mapipikon sa'yo?
Kung hindi ka nagagandahan sa akin, wag mo ko tingnan. Ganun lang yun.
Oh, sabi niya naman, lahat naman daw kayo maganda.
Oh. Pero ako, ang akin lang, maganda talaga ako. Pero ayaw maniwala, eh, bahala sa buhay mo.
Oh, mas maganda ako sa'yo. Maganda din ako, maganda din ako.
Maganda ka sa akin.
Oh.
Sabi ng mama ko, maganda ako, I'm pretty.
Oh.
<laughs>
Mama mo yun eh.
Siyempre, mama ko yun.
Eh, syempre, ano?
Bakit hindi ka ba sinasabi ng mama mo, pretty ka?
Oh.
Diba?
Oh.
<laughs> Diba?
Bago kayo ay, wait lang, bago kayo bumaba, anong gusto mong sabihin, Crystal, kay 2.0?
Ay, ano yung topic natin? Ano?
Anong gusto mong sabihin kay 2.0 bago kayo bumaba?
Ay, ano, ingat. Oh, huwag kang sumingit, huwag kang sumingit, maldita.
Gandaan mo yung sasabi.
Kami lang dalawa.
Oh, tapusin mo. Tapusin mo. May dadagdag ka pa?
Makinig ka dyan. Singit ka ng singit. Ang hilig mo man maningit.
Gandaan mo yung gandaan mo yung sasabihin mo, ano, Crystal, kasi magsasalita din si Maldita at saka Baby Bella.
Sumingit ba ako? Sumingit ba ako?
Kaya nga ano yan, ano yung tanong mo?
Anong gusto mong sabihin?
Singit ng singit eh.
<laughs> Grabe ka, Maldita ito.
Sumingit ba ako? Ako?
<laughs> Anong gusto mong sa...
Ako, gigil na gigil na ako sa'yo.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Nagtitimpi lang.
Wait lang. Anong gusto mong sabihin kay 2.0 bago kayo bumaba?
Ay, host, sana magparami ka pa, ha?
Oo. Salamat.
Good luck na lang <laughs> kay TikTok.
<laughs>
Pati sa asawa mo, good luck ka na lang sa asawa mo mamaya.
Oo.
Ano lang.
Mm. Yun lang sasabihin mo sa akin?
Hindi, mamaya ipipil. Oo. Mag-ingat ka lang. God bless.
Mm.
Marami pa sana magpapasaya sa ibang tao.
Oo, sabihin mo na lahat. Sabihin mo na lahat sa kanya yung gusto mong sabihin.
Yes?
Sabihin mo na nga lahat.
Yun lang gusto mo sabihin? Yun lang gusto mo sabihin.
Oo.
O at least hindi sinabi ni Crystal na gusto niya akong tikman. Di ba, Crystal?
Huwag kang mag-alala, hindi ko aagawin na sa inyo. Ibibigay ko na sa inyo.
Dapat.
<laughs>
Oo, tumulong.
Maglaway kayo. Kasi may asawa na yan. May anak na yan. Huwag kayong choosy. Ha?
Oo.
Maglaway lang kayo kasi may asawa na yan, may anak na yan. Nakita nyo kaganina, di ba? Feeling kayo.
Oh, feeling ka din. Feeling ka din kung ngayon nag-ayang paakyatin eh.
Ikaw yung unang kumireklamo dito, tapos ganyan ka.
Oo na, sige na. Sige na, mapaparaya ako. Hindi ko na agawin sa inyo yan. Inyong inyo na.
Oo, wag na wag ka nang bumalik dito ha.
Pero kami, kami ni 2.0 si host.
Pag ikaw nakita akong bumalik dito, manda ka.
Friend ko yun sa Facebook. Friend ko sa ano yan, sa Facebook niya. Followers niya ako sa lahat.
Hindi kayo friends. Hindi kayo friends.
Lahat sa YouTube niya.
Followers ka lang.
Active ako sa kanya. Huwag kang ano.
Kayo friends, followers ka lang. Oh.
Lagi ko yung nakikita sa YouTube. Okay.
Oh.
Friend ko sa YouTube si host.
Mas okay na yung manood ka na lang. Wag ka nang umakyat dito.
At sa TikTok. Bakit ka natatakot? Bakit ayaw mo ako ipakit? Ikaw ba si host? May karapatan ka ba sa live niya? Di ba wala?
Ha?
Manahimik.
Talaga, talaga. Mas okay na yung nanonood ka lang sa mga post niya. Wag ka nang umakyat dito. Sakit ka sa ulo.
Eh di ikaw. Ako masakit sa ulo? Oh my God.
No, sakit. Sakit ka na nga sa ulo. Bulol ka pa. Ang hirap pang intindihin.
Talaga? Bulol ako? Saan banda?
Hmm.
Hindi ako naging ikaw, kulot.
Wow. Hindi ako naging ikaw. Hindi talaga, hindi ka talaga magiging ako.
Ah, huwag ka gaya-gaya. Oo, oh, stop. Huwag ka gaya-gaya sa mga sinasabi ko.
Mas maganda ako sa'yo. Kasi mas maganda ako sa'yo.
Wee!
Oh.